Opo, opo. Okay. Magandang araw sa lahat ng ating mga kabayan. Live po dito sa Boac, Marinduque. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, upang ihatid po sa inyo, ano po, ito pong tawag dito ay kaganapan, ano, dito po sa bayan po ng Boac. At narito po tayo upang ihatid ito pong pagdating, ito pong panibagong sigwada ng mga relief goods na ipamamahagi sa ating mga kabayan dito sa Boac sa magitan po ng lokal na pamahalaan ng bayan po ng Boac. Kaya para po siguro maintindihan ng ating mga kabayan ay ating pong i-interviewin live dito po sa bayan po ng Boac ang ina ng bayan ng Boac, walang iba kundi si Mayora Army Carrion. Okay? Narito po, samahan niyo po kami at i-like po at i-share itong ating live na pag-interview ito sa pamamagitan po ng Marinduque News. Okay? Magandang araw, Mayora. Sige na po.
Isang magandang umaga sa iyo, Adrian. Oo. At tatanggal po ako po ay maintindihan ng aking mga kababayan. Oo, isang magandang araw po. Binabati ko rin po ang ating marinduquenews.com at ganun din po sa aking mga kababayan. Isang mapagpala araw po sa inyong lahat. Naririto po kami ngayon sa covered court upang makita po ninyo na ang ating pong mga bigas ay dumating na, na ipapamahagi po ito sa 17,104 families. Ito po ay naglalaman ng isang sako na 20 kilos po. Yan po ang ipapamahagi ng pamahalaan ng Boac, starting May 16 po.
Siguro, Mayora, ang una pong tanong, ano po, sabi siguro nanonood po ngayon, maaaring sana all, ano?
Sana po.
Sana all. <laughs> Dahil kumbaga po ito'y ayuda. Ang tanong lang po, Mayora, papaano po nagawa ng bayan ng Boac na gaya po na nakikita natin ngayon ay dumating po itong ilan libo po ba ito na bigas?
17,104 sacks po.
Opo. Papaano po nagawa ito ng Boac na makapagbigay gaya po ng inyong nabanggit na nasa 17,104 na sacks? Ano po, papaano po ito nagawa ng bayan ng Boac? Saan po nanggaling ang pondo? At sino-sino po yung tatanggap nitong mga benepisyong ito?
Ang pinanggalingan po ng pondo na ito, ang inyo pong punong bayan ay nanghingi po ng realignment sa ating vice mayor, sa ating pong mga konsihal, upang i-realign po ang 20% development funds na nagkakahalaga po ng 12,200,000. Ang pinanggalingan po nito na ipinambili po noon ay yung pong realignment na yon.
So, Mayor, meron po tayong realignment kasi gaya po ng natanong ko kanina sa isang konsehal, kasi ang tradition po na sistema pagdating sa ganitong disaster, it is included parang disaster po kasi health emergency, ano po, ay 5% po ng IRA ng isang munisipyo. So it means doon sa 5% na yun, doon po tayo kukuha. And 30% ano po, ay yun po yung nakalaan para doon sa mga ganitong relief. Ano po? So, papaano po, yun po ba, ito po ba yung kabuuan o meron pa po kayong pinagkunang iba?
May pinagkunan po kaming iba.
Ayan. Opo.
Ito po yung sa 20% development funds na inaalaw naman po.
Opo, opo. So, Mayora, bali kung ito po yung panibagong alignment, magkano po yung kabuuan po nito?
Ang kabuuan po ng realignment namin is 12,200,000 pesos po.
So, yun po yung kabuuan.
Yun po yung kabuuan. Nagbigay po ng ayuda ulit, ano po, ang ating pamahalaan. Ikalimang ayuda po ito. Ano? Actually, yung pong IRA na binigay sa atin na tinatawag po natin Bayanihan Act ay kasama rin po dito.
Magkano po yun?
Ito po ay 14 million something, no? Hindi ko lang po matandaan ng kabuuan, pero 14 million plus po ito. Kaya po plus 12 million 200 dahil lang ipamimigay po ng pamahalaang Boac ay ito nga po, ang naglalaman po nito ay 20 kilos na isang sakong bigas. Kasama rin po nito na isang buong chicken na 1.2 kilos. Kasama rin po ang spaghetti with spaghetti sauce. May kasama rin po na 300 ml na mantika. May kasama rin po ito na isang kilong asukal, 6 na pirasong kape. Meron din pong kasama na 200 ml na toyo, 200 ml na vinegar, at ito na spaghetti, sandali lang po, spaghetti, toyo, asukal, vinegar, coffee, kasama rin din po ng isang bar na soap, no, 4 na piraso, panlaba, at meron din pong 2 piraso na Safeguard, panligo, at kasama rin din po nito na dapat po tayo po ay nakamas, hindi po ba? Oo, binigyan din po namin ng 2 piraso na mask ang bawat isang pamilya. Kaya nga po lahat ay ng lahat ng ito sa 17,104 na families. Actually po, nung kami po ay nag-iikot, naipangako ko nga po sana na ito po ay 25 kilos. Ngunit, hindi po kasi kakasya kung ang bibigyan lamang po natin ay ang mga household, that is 14,000 something lang. Kaya minabuti po namin, kasama ko po ang aking sanggunian, kasama ko po ang Vice Mayor, minabuti po namin na ito po ay mabigyan lahat dahil kawawa naman po yung iba kung per household lamang po ang ibibigay namin. Kaya ang lahat-lahat po ng buong family dito po sa bayan ng Boac ay makakatanggap po ng aking sinabi.
So, it means po na hindi siya per household o hindi siya per bahay lang.
Hindi po.
Hindi per bahay. Kung sa isang bahay po ay mayroon tatlong pamilya, ibig sabihin tatlong set po nitong relief na ito na ang ibibigay po ninyo.
Yun po ang ibibigay natin. Opo. Opo.
So, wala po ba tayong requirements na hihingin para makatanggap nito?
Actually po, yung binigay po sa akin na numbers ng DSWD, yun po ang aming sinunod. Yung first ayuda po namin, yung 17104, second ayuda, ganun din po.
So
Kung ano po yung nakasulat, nakabigay na report ng DSWD po namin, na binibigay naman po ng report ng mga bawat barangay.
yun din po yung makakatanggap.
Yun din po.
Opo. So ang tanong po natin, Mayora, kasi marami-rami po ito, ano? Opo, at malawak ang bayan po ng Boac. Papaano po ito i-distribute ng ating lokal na pamahalaan? Ito po ba per barangay? Ang munisipyo po ba ang personal na magbibigay sa pamamagitan po ninyo? O kukunin na lang po dito ng mga barangay para ipamahagi doon sa kanilang mga mamamayan?
Mag-start po kami ngayong May 16. Ano po, sa Sabado. Ang uunahin po namin ay ang poblasyon. Lahat po ng poblasyon, pinabibigyan ko po ito ng stub. Lahat po may stub, pero ito po ay may nakatalagang oras bawat barangay. Halimbawa po, ang San Miguel, ilan lamang po sila? Sila po ay 52 lamang. Ito po ay bibigyan namin ng takdang oras. Kung ito po ay 30 minutos lamang, ano, na para po maibigay sa kanila, dito po gagawin sa covered court yung nasa poblasyon. Ngunit sa labas po ng poblasyon, kami na po ang magdadala. I-deliver po namin ito per barangay, pero may katakdang oras din po. Nang sa ganun po, hindi po sabay-sabay ang tao. Ang ginawa po namin in every sitio, para po hindi siya magsabay-sabay, yung pong social distancing natin, yun po ang gagawin namin. Ilalabas na lang po yung kanilang maglalabas po sila ng isang silya, kasama po yung stub, nakadikit din po doon. Kukunin na lamang po namin ng stub, nang sa ganun po ay wala pong human na kita eh magdidikit po, di po ba?
So po yun po yung sistema.
Yan po yung magiging sistema, may oras po.
Opo, opo. So, gaya po na nabanggit ni Mayora, ano po, ito po pala'y panlima na. Ano po, panlimang pamimigay na ng bayan po ng Boac.
Panlima na po.
Ano po. At ito po ay may kabuuang nasa 17,000. Tama po ba?
17,104 families.
For families ang mapagkakalooban po nito. At hindi po bigas lang ha. Ito po ang magandang balita sa mga taga-Boac. May kasama na pong pang-ulam.
Pangulam.
Opo. Meron ng samang mantika para maipiprito na ninyo. Hindi lang po yan, meron pong toyo kung gusto niyo i-adobo. At saka po may suka din. Ano po? At meron din pong iba pang mga groceries pa, asukal, yung mga basic commodities ano po na kailangan ng tao. So, gaya po ng ating pong maaring iba nating kababayan nag-iisip din. Ano po? Kasi ang laki nito, ang laki nitong kaloob na ito, malaking bagay ito sa ating mga kababayan. Pero kahit po ako nag-iisip din, at ngayon po ay aking sigurong itatanong din po sa iyo, Mayor, ano po, kasi alam natin na tayo nasa gitna ngayon ng epidemic o disaster, ano po, health emergency. But the question is, Kasi alam naman natin ang Pilipinas is dumadaan po yung mga bagyo. Opo. Kung sakasakali po, hindi natin hinihingi, hindi natin ipinagdadasal. That is the scenario talaga na dumarating sa atin taon-taon na may mga bagyong dumarating. Ano po? Meron pa po bang nakaalat dito ang ating pamahalaang bayan ng Boac? Opo.
Meron pa po kaming, alam naman po natin na parating ang bagyo na si Ambo. Pero sana naman po ay umiwas na, no? Meron pa po kaming naiiwan na pera para sa calamity funds. Hindi naman po namin ito ginamit lahat. Alam naman po natin, nasa kalagitnaan pa lamang po tayo ng taon, kaya hindi po namin sinagad iyon.
Opo. So, yan po yung paglilinaw ni Mayora, ano po, <laughs> baka po yung iba yung nagatanong na baka lahat inubos na, ano po, hindi. At sabi nga ni Mayora ngayon ay may nakalaan talaga para doon. So Mayora, medyo siguro hindi ito naka-align dito sa ating ginagawa, ito aking itatanong sa iyo. Ito siguro yung reaksyon dito sa request nga ni Governor regarding sa extension ng ating ECQ. Alam naman natin na tayo nasa gitna ngayon ng pandemic na COVID-19, ano po. Nakita ko po kasi doon sa request ni Governor, isa po kayo doon sa signatory o nag-request na para po may extend. So Mayora, ano po yung gusto na nating malinawan kasi maraming agam-agam, maraming pagtatanong sa ating mga kababayan, bakit kinakailangan i-extend pa? As mayor ng Boac, para po malinawan din yung ating mga kababayan, ano po yung pananaw mo, bakit kinakailangan pa talaga i-extend itong ating ECQ?
Yeah. Actually, yung meeting po sa provincial nung last Monday, hindi po ako naka-attend. And then, tinawagan po ako ni Gob about, oo, ang sinasabi ko nga po, yung tungkol sa ECQ, sinabi niya po yun sa akin. Well, sabi ko, hindi pa rin po kasi tapos ang rapid testing. Oo, kaya nga po, minabuti ko rin po na mag-ECQ na rin, no? Kasi dito po sa Boac, meron pong isa lamang naman po, no? Dito po sa Tabigi. May isa po kaming naging positibo na sa rapid testing. Pero hindi po nangangahulugan pag rapid testing ay ikaw po ay positibo ka na. Oo, magsuswabbing pa rin po yon. Yun po inaantay ko. Kaya po, pag natapos po talaga ang lahat ng rapid testing, that's the time malalaman ko po na talaga pong wala pong positibo. And then, inaantay ko rin po yung delivery para dito sa amin kasi lahat po ng empleyado namin, kasama po ang empleyado, kasama rin po yung mga police dito sa frontliners, yung mga kapulisan ko po dito sa Boac, bali 500 plus po yung aming ipapatest sa rapid testing. Nang sa ganun po, nakahanda rin po ang pamahalaan Boac na pagpasok po ng aking mga empleyado ay sila rin po ay naka-rapid testing. Kaya yun po ang kahilingan ko sa ating gobernador. Pero ganun pa man po, no, nakahanda naman po ang pamahalaan Boac sa mga polisiya.
Sa ordinansa at lahat po ng nag-meeting po kami kahapon. O, ito po ay kasama po ang executive, legislative at lahat po ng department head. Napag-usapan din po namin yan kung ano po ang aming mga gagawin at inahandang ordinansa para kung kita po ay from ECQ, GCQ or back to new normal. Oo. Pero wag pong mag-alala ang aking mga kababayan. Ang sinasabi ko nga po, katulad po ng aking naipangako sa aking pag-iikot sa 61 barangay, kita naman po ay magbibigay ng home quarantine pass in every families. Alam ko pong nahihirapan na rin po kayo sa pagbili ng essentials at lalong-lalo na po sa paghihintay po ng home quarantine pass dito sa ating mga barangay. Kaya ito po ay nakahanda na rin, ano? Pagdating po ng May 16 ay ibibigay ko rin po ang inyong mga home quarantine pass nang sa gayon po ay hindi po kayo mahirapan.
Mayora, in connection dito sa extension, ano po, at gaya po ng paglilinaw, balikan ko yung nabanggit po ninyo na hindi komo nag-positive doon sa rapid testing ay positibo na sa COVID. Ano po? Kasi yun yung nagiging kumbaga usap-usapan sa mga kabaranggayan. Opo. So, ibig sabihin po, pag sa rapid testing po ay nagpositibo siya, hindi ibig sabihin po ay siya positibo na sa COVID, maaring meron siyang ibang sakit. Ano po? Kaya may nakita sa kanyang immune system na yung mga sundalo ng ating immune system ay aktibo.
Yes.
So, kaya subject po siya for swabbing.
Yes, totoo po yun.
Opo. At pagdating po ng result, doon lang po natin malalaman kung siya po, opo, kung talagang siya ay positibo or negatibo.
Mako-conclude.
Ano po? Kaya paglilinaw sa mga kababayan natin, ha, hindi po ibig sabihin na nag-positive doon sa rapid testing ay positive na po sa COVID-19. Maaring mayroon siyang ibang sakit kung bakit po yung kanyang immune system ay mayroon pong nilalabanan. Opo. So, in connection po doon po sa nabanggit nga po natin na extension ano po nitong ECQ, maaaring tanong din kasi may nakita tayong suporta ngayon galing sa ating pamahalaang pambayan, ano po, doon sa another 15 days, ano po, ay mayroon, kasi inaano natin yan, ang tanong din ng mga kababayan natin, meron bang second wave na matatanggap sa DSWD? Ano po, kung i-extend. At kung wala naman, ay meron pa rin po bang maisusuporta ang pamahalaang bayan ng Boac?
Katulad po ng sinabi ko, ito po ay 20 kilo. Siguro naman po ay sasapat na ito hanggang katapusan ng Mayo. Hindi po ba? Kaya nga po ito ay sa May 16 namin i-start dahil nakapagbigay na po kami ng una, pangalawa, pangatlo at pang-apat na ayuda. Kaya itong panglimang ayuda ay palagay ko naman po ay ito'y sasapat na for 15 days. Kaya nga po ito'y 20 kilo.
So, kumbaga sa ating mga kababayan, hindi po pala tayo dapat mag-alala. Ano po, kung sakasakali na hindi po tayo mapagbigyan ng second wave nung pong galing sa DSWD, eh, ito yung paraan na ginawa ng Sangguniang Bayan at ng pamunuan po ng ating ina ng bayan ng Boac. Ano po, ay yung bigyan na po yung mga kababayan ng ganito pong ayuda na makasasapat doon sa kung sakasakali na i-approve ng IATF, ano po, region, yung request ng atin pong mga opisyales dito po sa ating lalawigan. Ano po. So yun po yung paglilinaw na binibigay natin. Huwag po kayong mangamba sa mga Buakenyo sapagkat ganon kahanda ang bayan po ng Boac. Ito po yung nakita ni Mayora na mas makakatulong sa atin. Mag-extend man tayo o hindi, at least ay naramdaman po natin na galing po sa pag-e-effort ng ating po mga opisyalis dito po sa bayan po ng Boac. At siguro, Mayora, kung mayroon pa po kayong mga mensahe na gustong iparating sa ating mga kababayan, panawagan, ay bibigay ko po sa inyo ang buong pagkakataon.
Sa inyo pong lahat, isang maganda at mapagpalang araw, lalong-lalo na po sa aking mga constituents. Sa aking mga minamahal na constituents, isang paalala lamang po muli na sana po hanggat hindi po tayo nagiging COVID-free dito sa ating bayan ng Boac, sana po ay kita po ay manatili sa ating mga pamamahay upang hindi po kita makakuha ng virus. Yun lamang po at sana po ang hilingin ko ay tumimo sa isip at puso ninyo na kung nung umikot po ako sa 61 barangay, po yung aking kabilin-bilinan sa inyo. Hindi ko po ito ginagawa para sa sarili ko. Ito ay ginagawa ko dahil ayoko po kayo magkasakit lahat. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Mahal na mahal ko po kayo.
Thank you po, Mayora, at sana po ay mas lalo pang maramdaman ng ating mga kababayan ano po, ito pong tulong na ginagawa po ng inyong pamahalaang lokal dito po sa bayan po ng Boac. At sana yung pong natest po natin ay hindi na po magpositibo para wala po tayong maging record ng mayroon nagpositibo dito sa inyo. Ano po. So siguro, Mayora, from time to time kami po yung makikibalita, ano po yung mga effort, ano po yung mga plano pa po ninyo. Sabi ko nga doon sa isang konsehal kanina, siguro ito ay sure na ayuda lamang kung titingnan natin. At sana po yung mga iba pa po ninyong plano, sabi ko nga po ay namimigay tayo ngayon ng pagkain, siguro sa susunod eh, ang iniintay natin ay yung paraan naman para makakuha tayo ng pagkain ang itutulong natin sa ating mga Buhay. So siguro in connection po dito ay kami po makikipag-ugnayan uli sa inyong tanggapan para sa ano pong inyo pong yes, thank you, Mayora. At more power po, salamat po sa inyo pong ginagawang ito para sa ating mga kababayan. Opo. Opo.
Maraming maraming salamat din sa iyo, Adrian, sa iyong time at sa iyo rin. Maraming salamat sa inyo. At sana po sa susunod, kung meron din kayong oras at na makita rin nyo kung ano po ang aming mga gagawin pa para dito sa pamahalaan ng Bayan ng Boac at sa aking mga constituents. Yan lamang po.
Po kami po nagpapasalamat sa pangalan po ng ating nakasama ngayon, si Mayora Armi Carrion, ang ina po ng bayan po ng Boac. Sabi nga ni Mayora, carry on. Opo, kaya natin to. Okay, sige.
Sulong Boac, carry on.
Yan. At sa pangalan din po ng Sangguniang Bayan, ng Bayan po ng Boac, ano po, sa pangunguna po. O sige po, asan po ng mga konsehales at gayon din sa pangunguna po ng Vice Mayor. Ayan. At narito po, full support. Ano po, full support yung mga konsehales. Ipapakita po namin sa inyo. <laughs> Siguro po para po makita natin yung presensya. Ano po, makita natin mga kababayan yung presensya po ng Sangguniang Bayan ng ano. Ayan, sige, pakita natin. Ayan, kaway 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 po. Ayan. Medyo social distancing. Ayan. So, yan po yung mga kasama po natin ngayon. Si Konsehal Dave Larga, sino pa ba? Sino pa ba yung ano natin? Bukal Jojo Leba. Siya po ay, baka po nagtatanong yung kababayan, bakit po Bukal? Siya po natawan sa buong lalawigan ng mga konsehales. Ano po? Si Konsehal dating Vice Governor Senyo, ano po? Si Konsehal Laylay, si Ito Laylay, Musnit, ano po, sa Sangguniang Kabataan, at si Konsehal Makoy, ano po, na hinang ng bayan po ng Boac. Sila po yung mga, yan po sa mga kababayan, nakikita naman po natin, ano po, na talagang full support, ano po, at talagang yung pong buong power <laughs> ng bumubuo ng Sangguniang Bayan ay naririto po ngayon. Saludo po kami in behalf of Marinduque News at bilang kami po ang boses po ng mga Marinduqueño, kami po ay nagpapasalamat sa inyo pong ginagawang ito para sa ating mga kababayan. At we heal as one. Ano po, hindi lamang sa kalusugan, kundi sa puso ng ating mga kababayan. Thank you po at mabuhay po tayong lahat. Okay po. Wala po, kami po ay nagpapasalamat. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, sa pangalan po ng ating manager ng Philippine Information Agency, si Sir Romeo Mataak Jr., Dave Bautista. At ako po ang muli ang inyong kabayan, Adrian Rosales, nagpapasalamat at nagsasabing mag-ingat po tayo at lagi magdasal, we heal as one. Mabuhay ang lahing Marinduqueño.